Hello guys, pag lagi po kayong nag-aapura, ito, gusto niyong mag-ihaw ng bangus, pero walang uling, gusto niyo yung haras, pwede naman ganito. Pag na-prepare yung bangus, na ilagay na yung ingredients, luya, sibuyas, at saka iba pa. Ito ang aking isang paraan guys. Ito na lang ang aking gagamitin guys. Bumili ako ng non-stick na yung pinakamalawak na centimeter diameter. Ito, pag tamad akong mag-ihaw sa uling, ito na lang. Pwede pala sa mga ganitong simple na pag-ihawan. Pwede sa on gas top. Ito oh guys. Doon na lang ako mag-iihaw. Napakasimple po at saka pangras talaga. Ang dali-dali. Pagkatapos malinisan yung bangus, ganito siya. Pag wala kang aluminum foil, pwede rin dito. Painitin muna. Yan. Pag mainit na mainit, yan. Lalagay ko na. Pwedeng ano, lagyan ng konting, mag-rub ng konting oil. Yan. Konting oil lang i-rub para ano. Tapos, ilagay ko na itong bangus. Ayan. Available po sa akin ang paninda. May paninda akong ganito na ano, pan. Hindi siya masyadong makapal at manipis. Sakto lang yung para hindi ano, para makakatipid sa gas talaga. Kasi pag masyadong makapal, matagal uminit, matagal maluto. At para madali siyang ano maluto sa ipang ibabaw, takpan mo rin ng ano, ng kasing lawak. Oh, yan. Tinakpan ko na guys. Hindi maayos ang aking pag i-explain.
Yan, tinakpan ko yan. Tapos hihinaan ko lang yung apoy. Yan, mahina na siya. Pag medyo, ano, lalabas na yung amoy na mabango, yan, saka baliktarin. Ayan guys, naluluto siya. Hinihintay yung ano, pagbango niya. Ayan guys, binaliktad ko na siya after 5 seconds. Ang dali talaga makaluto. Hindi siya ano, dumikit, oh. Hindi siya dumikit. Kutsilyo lang yung gagamitin ko, oh. Hindi talaga siya dumikit. Ayan, ang dali pala maluto. Takpan lang muna. Yan. Non-stick talaga siya, oh. Hindi siya dumidikit, oh. Ayan. Hindi siya dumikit. Yan. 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 Yan, oh. Yan. Takpan ko ulit para ano, mag-evaporate yung lasa. Ayan. Ayan, ayan. Ay, pwede na. Ayan. Ayan, pwede na. Luto na.